Ano na tayo ito?
Bulag ako eh.
Tan. Yan pa rin yun. Ganyan pa rin yun. Dahon na ano. Lapit mo yun.
Bulag ako eh.
Teka muna.
Parang hini, parang hinila ko dito kanina eh.
Ano ba? Swerte. Ay, ano to pala to? Anong klaseng bunga to?
Ito, ito pinano sa atin ni Mariteli ata. Hindi.
Pero may bunga eh, oh.
Ang ano yan?
Makita ninyo mga people, tag-iisa-isa lang dahon. Diba? Mga puro isa lang, malalaki. Dito po kasi kami ngayon sa Kailugan. So, dito naman, may natagpuan kaming kambal na dahon. Tingnan nyo mga dahon, wala. Ito, ayun. Mapapansin niyo yan, kambal na naman siya people, oh. Ayan, kambal na dahon.
Hmm. Talaga.
Diba? So, yan, oh. Tingnan nyo yung iba, wala, people. Yan.
Kailangan, kailangan ako.
Yan. Ito siya people, oh.
Yan ah.
Kambal na dahon. Tingnan nyo yung iba, wala. Ganyan, people. So, dito, bihira mo lang makita yung kambal na dahon. Kahit saan mo kilapin, wala na, oh. Isa lang. So, kunin mo na yan, be.
Ito na kuha ko.
So, ako na ang kukuha. Hatakin mo. Hatak mo kasi naka ano ako ng camera. Tingnan mo dito, people, oh, wala. Ano yan?
Naghahanap pa nga ako ron eh. Oh.
Hinahanap natin, baka makatagpo tayo. Wish ko lang. Mag-wish po tayo bago kunin. Yan, nakapag-wish na tayo. Uh, pasalamat tayo dito sa kalikasan. Tingnan ninyo mga people. Wala kang makitang ganyan na kambal na dahon. So, maraming salamat mga diwata na nandito. Uh, sana matupad ang kahilingan ko. Sana makatulong ako sa kapwa. Sana more blessing to come. Tingnan ninyo mga people, oh. Wala tayong makita pang dahon. Oh. Gusto ko rin makakita noon pero hindi ako tinadhana. Partner ko ba ito? Yan po ang dahon na swerte. Yan po. More on swerte na talaga tayo, people. More on, ayan, tingnan mo lahat ng dahon. Wala talaga, people, oh. Kahit saan natin hagilapin dito. Wala rin, oh. Solo-solo talaga, people. Yan. Solo talaga yan, oh. Wala talaga. Sana makatagpo pa tayo ng isa pa. Pero wala eh. Iba kinain na ng mga uod. Dito rin. Meron din dito. Yan. Ah, wala rin, people, oh. Solo lang lahat yan. Mga dahon na yan, isusum natin. Yan. Zoom mo. Shh!
Yan, wala talaga people. Isa lang talaga, no? Yan, wala, okay. So, pasalamat kami sa kalikasan. Maraming maraming salamat sa inyo sa pagbigay ninyo nitong aking para sa amin mahiwaga ang agimat na ito na dahon na kambal. So, ayan, lumakas ang hangin. Ban, lumakas ang husto ang hangin. Maraming salamat sa iyo, kaibigan Diwata. Sobrang salamat. Sa mga nandito na nakikinig sa amin, salamat ng marami. Naway pahintulutan mo ako muli. Naway lumakas muli. Naway makatulong ako sa kapwa. Maraming salamat, kaibigan. Maraming salamat sa bigay mo swerte na dahon.